Talagang mailap siya mga ka-farm. Ito nga po yung aking baka na may sugat. Ay masyadong malakas siya humila kapag nailabas na. Dahil nasa liig ang tali, ngayon ay aking gagawa ng mortagon o yung busal dyan sa may kanyang nguso sa mukha. Ito, isusunod lamang din natin sa takbo ng lubid. Tulad nito, isusuot natin tong isa. Ang tawag po dito ay pagsusumag. Ayan. Dapat mabuti ang pagkakasunog ng dulo para hindi katulad nito na maisuot mo ng maganda. Ayan, naisuot na po natin yung isa. Ang sunod naman natin ay itong isa naman. Dito sa kasunod din. Ayan, isa na lamang po. Ayan. Dito naman natin isusuot sa isa. Sa natitira, bali tatlo din yan ay. Ganon ang ganon lang po ang gagawin nyo. Isusuot lang, isusunod sa ikot ng lubid para matibay talaga ang pagkakasumag. Ayan, tapos ganon po ulit, suot ulit sa kabila. Dire-diretso lang. Tapos ito, isusuot na natin itong nauna dito din, oh, sa linyada ng sinuot niya. Parang iikot lang pa ganun. Yung mga tatlong suot lang nito, napakatibay na. Ayan oh. Kita naman oh, kitang kita na parang walang nangyari. Ganito din ang pangyayari niya. Dahil nakasunod yung... Ayan, mahaba na po ang tinakbo oh, di ba? Para din siyang ganito sa normal. Last na suot na nga lang pala oh. Isusuot natin to, tapos ito, papasuin na natin tong dulo para matunaw siya at dumikit dito para mas matibay, hindi siya mabubunot. Pero kapag ganitong sobrang haba na ng tinakbuhan ng pagkalubid, kahit hindi na natin pasuin, okay lang yan. Hindi na matatanggal.
Itong sa bunganga, itong malaki. Dito nakasuot yung kanyang bibig, yung nguso niya, parang paganyan. Atin lang itutusok dito sa, tapos yan, pwede na natin siyang ibuhol dito. Dito din natin isusuot, ganon din kapag nakakuha na sa ulo ng baka, sorry. Ayan, pag ganyan siya, di napakatibay. Abangan nyo. Ayan, ating papalitan, atin nang lalagyan ng kwan, busal. Kung magpalagay ka nito, ha, huwag matakot. Huwag matakot. Farmers. Pero wala siya magagawa. Okay. Ganyan lang. Ayan. Natin ng tali dito sa mga panabi. Luluagan pa natin to. Ayan, atin po nang nalagyan ng mortagon, oh. Ayan. Ililipat na natin yung sa liig at talagang sobrang lakas niyang humila kapag nasa liig. At ayan nga yung kanyang sugat, oh. Ayan, at natapos na nga po ang ating kwan, ang ating project. Ayan, oh. Wala na yung tali niya sa liig. Bago yan. <laughs> Bago yan, inaamoy-amoy pa, no.